Marhay na aldaw mga bi, this is your SanLorenzohanonVlogger sharing a day in my life as small content creator, online affiliate, and explorer. Kaya nga ni kung gusto mo makasama, edi go! <laughs> For today's video ay pupuntahan natin ang Nacali Falls dahil naaya tayo ng aking mga pinsan na galing from Quezon. Bali ang usapan nga ni namin ay 5:30 kami pupunta, pero dahil nga ni isasama ng panahon ay alas 8 na kami nakapagsimula. Grabe nga ni at sobrang putik ng aming daanan. Habang naglalakad nga ni ay sige ang aming bagang lurukuhan para mabawasan nga ni ang pagod na aming nararamdaman. Bali ito nga ang pang-apat ko na punta dito sa Nacali Falls. Sa tanda ko ay ang huling punta ko dito ay 2020 pa. Hindi ko nga din makalimutan ang huling punta ko dito kasi nga naligaw din kami. Grabe nga ni ang pasikot-sikot dito kaya kung wala kayong kasamang tour guide ay mawawala talaga kayo. Sa mga oras din iyon ay hingal na hingal na ako. Pero sa katunayan wala pa yun sa kalahati ng aming lakaran. Sa part naman ng video na ito ay kumukuha sila dyan ng tagbak. Bali nahuhuli nga tayo kasi nga hirap din ako sa paglalakad namin. Dito naman ay inabot kami ng malakas na ulan. Buti na lang nga ni at may dala akong payong. Kaya dala-dala ko na yung bag ng pamangkin ko at saka yung sa akin. Nakasapatos nga ni ako kasi alam ko na kung gaano kalayo ang aming lalakarin. Pero grabe, pinagsisihan ko man din kung bakit nagsapatos pa ako. Kasi dahil din doon nagsakit yung paa ko pag uwi namin. Ang pinaka-goal ko nga ni dito sa pagpunta namin sa Nacali ay ang makita at masilayan ang sinasabi nilang wild berry. Kasi may nakita ko sa FB na meron daw talaga dito na wild berry sa Nacali Falls. Taga dito na nga lang din ako pero hindi ko man din alam na meron pala kaming wild berry. Kaya habang naglalakad din kami ay tingin din ako ng tingin sa damuhan kung meron nga ba. Dito nga ni sa part ng video na ito ay naliligaw na nga ni kami. Sinasabi ko nga ni dito sa part na ito na parang wala man kami nadaanan na ganito pagpunta namin noon. Tapos meron pa nga ni kami nakita dito ng mga baka at yung isang baka dito ay nakawala pa. Sa part din nga ni ng video na ito ay may narinig kami na parang tunog ng pagsabog. Ilang beses din namin itong narinig. Medyo kabado na rin ako sa part ng video na ito. Sinasabi nga ni nila na doon daw nila naririnig sa parteng kabila ang lagaslas ng tubig. Sinabi ko nga ni sa part na ito na parang napanood na namin ito sa isang pelikula. Yung mawawala kayo tas biglang may papana sa inyo. <laughs> Siguradong kapag nangyari nga yun ay magiging kwento ka talaga. Dito naman nga ni sa part na ito ay talagang nahuhuli na ako sa kanila. Super pagoda na talaga ako mga bi at grabe pang masyado ang lakaran na ito. Ginagaslight ko na lang nga ni ang aking sarili sapagkat ginusto ko naman talagang pumunta dito sa Nacali Falls. Thankful nga din ako dahil sobrang dami ng dala ko, ang gibat-gibat ay dinadala din naman nila. Nagsisisi nga ni din ako kasi dinala ko pa yung camping chair. Dito nga sa part ng video na ito ay napansin ko na din dito sa video lang ito ang dami palang pako. Grabe, sana namako na lang pala ako. <laughs> Sige lang ang pasok namin sa mga damuhan, ganun.
Tapos bumalik na din kami dun sa dati naming dinaanan. Nagpahinga ako dyan kaya ako'y nahuhuli na. Sabi ko sa aking sarili sa part na yun, eh, naririnig ko na nga. Naririnig ko na ang tibok ng aking puso. Grabe ang pagod. Tapos challenging pa at nahuhuli na din talaga ako sa kanila. Super pagoda na tapos uulan pa. Grabe na talaga. Tapos sabi ko sa sarili ko, kapag nakita na namin ang Nacali Falls, hindi na talaga ako babalik dito. Dito sa part na ito ay nakita na namin ang sobrang hamog. Magandang sinyalis daw ito dahil malapit na kami. Diyan naman ay nagpahinga kami dahil kumain kami ng tinapay. Grabe talaga dyan mga bi ang hamog. Mapapasabi ka na lang talaga kung ikaw yung naandyan ay ulap na ba to? <laughs> And finally, sa haba-haba ng 30 minutes naming pagkakaligaw ay nakita na din namin ang daan talaga. Hindi pa ako dyan makapaniwala kaya tinatanong ko pa ulit-ulit sila kung may hagdan na ba. And finally, oo nga, may hagdan na kaming nakikita. Nakita ko na rin ang babala na bawal ang basura dito. Gusto ko nga ni din sabihin sa inyo na bawal talaga kahit saang lugar na magtapon ng basura. Kahit saan nga ni po tayo magpunta ay maging responsable po tayo sa ating mga basura. Alagaan po natin ang ating kalikasan upang makita din po ng iba ang ganda nito. Dito nga ni ay sige lang ang diretsyo namin sa pababa ng hagdanan. Although maganda naman na ngayon at may hagdanan, ngunit nakakatakot sapagkat wala ka talagang kakapitan. Natatandaan ko pa nga ni dati nung una kong pagpunta dito ay wala pa talaga ditong hagdanan. Tapos ang bababaan mo ay grabe ang bangin. May part pa nga ako noon na natatandaan na parang sinasabi nila na 90 degrees daw. Tanging baging lamang ang kakapitan mo para makababa ka. Hindi ko nga ni alam kung ilang steps ba ang hagdanang ito. Pero siguro estimation ko dito ay mga nasa 200, 300 o 400 plus. Kaya pag akyat mo, grabe din talaga ang pagod. Iniisip ko dyan kung paano pagpataas, baka katulad nung sinasabi nila na mapagod sa Adelaida. Parang pilit ako ng pilit na pumunta ng Adelaida dun sa baba, pero parang ayoko na ngayon. Katroma naman ang hagdanan dito sa Nacali Falls. Meron pang nakaharang na malaking puno. Grabe! Kung gusto nyo ng ganitong mga atake, eh aba, pumunta na kayo dito. Pero actually yung boses ko ngayon ay medyo pagod pa rin talaga. Pero pinilit kong mag-voice over para maikwento ko naman sa inyo kung ano yung experience ko. Yung sinasabi ko sa inyo kaninang pababa na 90 degrees ay ito na yun. Yan yun. Sa part ng video na ito ay nakikita na rin yung isang ilog. Tapos may nakita nga ni kami ditong parang ahas na puno. Dito naman nakita ko ang pinsan kong kinapitan ng alimatok o alimatik.
Hindi ko din alam kung paano tanggalin ang alimatik pero nang nakita ko yan, tinanong ko siya kung paano matanggal. Takot din naman talaga ako dyan kaya pipitikin ko na lang sana pero hindi talaga siya matanggal. Dapat pala nga ni kapag ganun ay kukunin mo siya gamit ang kamay mo. Naging challenge pa nga sa amin itong ilog dahil napakalakas. Ito naman yung limatok na pumupunta sa bag ko. Grabe. Sa part naman ng video na ito ay gumagawa sila ng paraan para makatawid kami sa malakas na agos. Nagulat nga ni ako sa part na ito nang mahulog si Gio. Kabado din talaga ako malala sapagkat malakas talaga ang agos ng tubig. Dito nga din sa part na ito ay tiningnan ko kung anong oras na rin. At alas 11 na. Grabe din masyado ang nilakad namin. Nang magawa na nga ang aming tatawiran ay dumiretso na kami. Sobrang lakas din nga ni ng agos at ito ang honest reaction ko nang makita ko ang Nacali Falls.
Uy! Grabe, yun na yung falls!
Sobrang dami pa din namin pinagdaanan bago kami makaabot doon sa Pinaka Falls. Umakyat kami sa mga madudulas na bato, sobrang daming limatok na pumunta sa aming mga balat, at madami pang iba. Wala na rin ako masyadong mga video kasi nga inaalala ko yung aking phone na nababasa. Sobrang dami nang hindi ko nakuha ang mga pangyayari katulad ng pag-uwi namin. Pero alam niyo kung ano yung na-realize ko sa pagpunta namin dito sa Nacali Falls? Hindi na ako ganun kalakas tulad ng dati. Pero sabi nga sa 2 Corinthians 12 verse 9, ang biyaya ng Diyos ay sapat. Minsan, kailangan nating maramdaman ang kahinaan natin para maalala na hindi natin kailangang kayanin mag-isa. Kasi sa bawat pagod, sa bawat hirap, nariyan ang Diyos para punan ang ating kakulangan.